Magandang hapon, pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Judicial Fiscal Autonomy Act na naglalayong mabigyan ng kapangyarihan ang hudikatura bilang isang malaya at magkapantay na sangay ng pamahalaan. Yan ay sa tulong ng pagtatatag ng fiscal autonomy o kalayaang gumamit ng sarili nitong pondo. Binigyan diin ni PBBM na ang eksaktong proposed budget ng hudikatura ay dederetso na sa Kongreso at maisasama sa national budget alinsunod sa naturang bagong batas. Magiging buwanan na rin ang pagpapababa ng pondo ng hudikatura at ang Chief Justice na rin ang otorisadong mag-aproba ng anumang pondo kung saan man ito kakailanganin alinsunod sa en banc resolution na napasailalim sa batas. Ayon sa Pangulo, obligado ang Supreme Court na gumawa ng report sa loob ng isang taon at isumite sa lehislatura at sa punong ehekutibo kung paanong ginastos ang kanilang pondo. Inatasan na ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga e-wallet companies na kumalas sa mga online gambling platform sa loob lamang ng 48 oras o 2 araw. Ang naturang palugit ay inanunsyo ni BSP Deputy Governor Mamerto Tangonan sa gitna ng Senate Committee on Games and Amusement Inquiry ngayong Huwebes, August 14. Binigyan diin ni Tangonan na hindi na masasangkot ang mga e-wallet companies sa mga online gambling platforms alinsunod sa bagong polisiya ng Monetary Board ng ahensya. Babala ni Panel Chairman Senator Erwin Tulfo, isa-cite in contempt nito si Tangonan sa oras na may matira pa ring e-wallet companies na sangkot sa online gambling sites sa linggo. Abangan ang kompletong ulat mamaya alas 10:45 ng gabi sa Balitang A2Z. Ako po si Kim Salinas.